Pero kitang-kita ang presensya nila at ramdam ito ng ating mga mangingisda. Habang sila'y nandoon, tayo'y nawawalan. Ang mga mangingisda, takot na manghuli ng isda sa sariling karagatan. Ang mga bahura, unti-unting nasisira sa bigat ng mga barko. At ang soberanya ng Pilipinas, tuluyang binabalewala. Ang dagat na dapat ay atin ay unti-unting iniikutan, kinakalaban, inaangkin. Hindi nga sila tumututok ng kanyon. Hindi sila nagpapaputok ng bala. Ngunit, ang kilos nila ay tinatawag na gray zone tactics. Tahimik na pananakop, dahan-dahang pagbura ng, kahang- ng hangganan. Hindi digmaan sa papel pero giyera sa realidad. At tayo'y unti-unting pinipilit umalis sa sariling bakuran. Para itong mga ghost ships. Walang galaw, walang crew, pero laging nandoon. Nagbabantay na parang wala namang binabantayan o wala namang nagbabantay. Basta't nagtitipon-tipon lamang. Tanong ng marami, may ginagawa ba sila sa ilalim? May sensors bang nilalagay? May bahurang sinisira? Sa ngayon, walang kasagutan. Dahil wala, wala rin tayong kakayahang silipin ang kailaliman. Bakit? Kakulangan ng kaalaman. Hindi ng kaalaman, ng kakayahan. Ang ating mga barko, walang sonar, walang drone, walang underwater eye, o mga mata sa ilalim ng dagat. Kaya't kahit nasa loob ng ating exclusive economic zone, hindi natin alam kung ano ang totoong nangyayari sa ilalim ng dagat. At ang ating mga mata, nasa ibabaw lamang, habang sila'y nakasilip na sa ilalim.
Ang mga barkong ito ay naroon lamang at hindi pinapayagang makalapit man lamang o kahit hindi ganun kalapit ang mga mangingisda. May pinagtatakpan, may ginagawa sa ilalim ng dagat.
For the Coast Guard vessels and the Coast Guard aircraft, um, challenge natin ito through radio. Um, we um, informed them that their presence, their irregular, irregular movement, and their swarming activities and um, anchoring activities uh, do not conform itong uh, freedom of navigation. And uh, this kind of behavior basically violate our sovereign rights in the in, in our own exclusive economic zone. So we uh, keep on challenging them to um, tell us their intention and to depart immediately. Uh, but unfortunately, sa dami ng Chinese Maritime Militia vessels na to, wala ni isa sa kanila ang nagresponde sa ating aircraft and even for the Philippine Coast Guard vessels.
Ang China may Blue Ocean Network. Ito ay mga lumulutang na radar at underwater sensors at mga kable na konektado sa kanilang satellite systems. Kayang magbantay dalawampu't apat na oras sa loob ng isang araw, pitong araw sa loob ng isang linggo. Kayang makita ang kilos kahit malayo. May sarili silang mga satellite, H Y one, H Y two at Gaofen. Habang tayo'y umaasa pa sa ibang bansa, sila'y may sarili ng mga mata mula sa kalangitan o sa kalawakan hanggang kailaliman ng karagatan. Hindi ito simpleng usapin ng dagat. Ito'y laban para sa kabuhayan, para sa kalikasan, para sa kinabukasan ng bawat Pilipino. Hindi ito laban ng sundalo. Ito'y laban ng mamamayan. Panahon nang kilalanin ang sigaw ng ating dagat. Panahon nang tumingin hindi lang sa alon, kundi sa ilalim nito.